Chels!
Pa!
Beng!
Bakit pa?
Bili ka ng ano doon, Beng. Isda na may sabaw. Pangulam natin mamaya.
Isda na may sabaw. Bili ako.
Oh, basta may sabaw.
Kahit anong isda basta may sabaw.
Oh, kahit anong isda, basta may sabaw. Yun na lang ulam natin mamaya.
Sige. Basta isda na may sabaw. Kahit ano.
Ah, sige, sige. Abi, mag-prepare ka na ng ano dyan. Plato tsaka mangkok kasi pagdating ni Chelsea galing sa palengke, kakain na tayo. Anong oras na? May dala bang cellphone yon?
Hindi ko alam. Ano ba?
Mag-aalauna na.
Ano ba kasing pinaano mo? Ayan naman ko.
Anong oras na? Ba't wala pa siya?
Tawagan. Ano ko? Di ko alam.
Pa!
Ay, andyan na pala.
Ay!
Andyan na pala siya.
Nana! Sinabaw.
Ano to?
Isda. Tsaka ito, sabaw. Ang sabi mo ni Papa?
Bakit yan? Bakit anong ano yan?
Sinabaw.
Yan ba yung sabaw na may isda?
Ano, sabi mo, sa maliwanag mo sinabi, isda, tsaka sabaw. Sabi mo, kahit anong isda, basta may sabaw. Ano?
Bakit ano pa yan? Buhay pa yan?
Ba't buhay?
Eh, problema ba? Pwede naman kilawin kay fresh pa.
Kilawin.
Ano kilawin? Eh, anong oras na?
Paano to kainin?
Anong oras na tayo makakain?
Paano to kainin?
Ang sabi ko, Chelsea, bili ka doon sa palengke ng disabaw na isda.
Isda na sabaw.
O, ano man to? Isda. O, ito, sabaw.
Eh, yun nga ang ano ko, na, ba't buhay yan? Paano natin maulam yan?
Pwede naman kilawin kay fresh pa. O, sabi mo, kailangan pag magkilaw, kailangan fresh pa. O yan, fresh pa.
Anong oras na tayo makakain kung kikilawin natin yan? Eh, wala pa tayong rekado dito.
Magbuka-buka pa yung bunganga ng isda.
Eh, yan.
Eh, sauli mo na lang siguro yan sa palengke. Sabihin mo doon sa binilan mo na papalitan na lang po namin to kasi hindi kami makakain ngayon.
Uy, man to siya.
Dahil na yan, buhay pa. Papalitan mo lang ng isda yan na di sabaw, bangus, o kaya tilapia.
Oh. Dito natin makain.
Sabaw man. Sabi mo, maliwanag mo sinabi, paulit-ulit, sabaw, kahit anong isda, basta may sabaw. Ano man to? Isda. Sabaw.
Ano ka bang utusan? Hindi ka ba nakikinig? Ang sabi ko, bili ka ng isda ni sabaw.
Ito na! Sabaw! Isda!
Kuy to eh, kuy.
Parang ano yan eh.
Kuy.
Goldfish yan eh.
Goldfish ba to?
Pwede naman kilawin eh.
Hindi man yan maulam yung goldfish. Paano natin makikilaw pala yan? Sabihin mo na lang daw sa binilan mo, papalitan na lang siguro yan.
Palitan na lang. Sabihin mo na lang ano,
Ay, naku.
isda na ano na lang. Nagkamali po ako, kuya, kasi po ano po eh. Bangus pala na ano, yung ano, ulam pala na bibilhin ko. Yung na sinigang.
Paano yung kulang ang pera?
Kulang?
Kulang.
Magkano pala to?
100.
Wala na ba sukli yan?
Wala na. Ayan na.
Eh, yung 100, wala na sukli, yun na yan.
Wala.
50 pesos pala isa dito eh.
Oh, tamo, ang dami sabaw, oh. Isda.
Dami nga ang sabaw. Sabaw lang pala to. Paano to makakain?
Hindi na masauli yan. Masasauli pa ba yan?
Ako bahala.
Ah, sige, sauli mo na lang yan doon. Papalitan mo nang sabihin mo, di sabaw na isda, o kaya bangos o kaya tilapia. Huwag yung goldfish.
Sabi mo kasi sa...
Buhay pa yan eh.
Maliwanag mo sinabi, isda at may sabaw eh.
Eh, buhay pa yan eh. Di pa natin makakain agad yan. Kung kilawin naman natin, wala pa tayong mga rekado dito. Ano man natin makakain natin? Papalitan mo na lang siguro.